Good morning mga ka dragon mom! Magandang buhay sa ating lahat! For today's video mga Zay, ay ah grabe, ah kaya uyaw sa inyong antibuntag sayo, Ginoo ko. As you can see nga mga Zay, uy grabe kapakapakang agis English.
Oh no!
Meron na talaga ditong paksiw Zay. Siyempre nakarang araw pa to, sayang naman, uy! So ang isipan ko Zay, prituhin ko na lang talaga to siya Zay at lagyan ko ng mga talbos, mga malunggay, mga talong, mga okra, ganun.
What?
Huy, Ginoo ko, malunod ka na talaga sa mga Zay. Grabe na talaga kadaghan yan. Gustong gusto ko talaga Zay humigop ng sabaw, kaya ayan yung naisip ko. Oh, di ba? At syempre mga Zay, tingnan niyo naman ang aming talong Zay. Malaki na talaga siya Zay. Ayaw na talaga niyang pagpigil sa paglaki. Nakakatuwa naman talaga tong aming talong Zay. Grabe, pag diniligan ko na talaga to Zay, kinasukausap ko talaga to siya Zay na maglaki ka ha. Kailangan marami kang bunga, mataba, ganon.
Sana all.
Syempre Zay, para naman <laughs> excited na ako makatorta Zay. Kay more talaga akong nagtorta Zay, Ginoo ko.
Yes!
Ganahan talaga ako ng torta Zay ulam. And syempre Zay, dito naman sa kabilang area, and yes, may bunga na kahit di pa siya ganong malaki ay kukunin ko na siya Zay. Kasi nga may glaw ako ngayon Zay, magsabaw, haluan ko ng mga talbos, mga kamunggay, mga talong, mga okra, ganun, mga tanglad, mga sili. Oh. Pangalawang kuha ko na nga pala to Zay, kay inutusan ko kasi yung janakis ko na manguha ka doon ng talbos, kay ihalo natin dito sa sabaw, no? Kay para may taw-taw ang ating sabaw. Pastilan dolor, nanguha man to og talbos, agidap, lima ka buok piraso. Sus, kalami ka jud nimo ibalik sa tiyan. Oy! Kay kuno lagi day wala na lagi kuno talbos. So, tingnan nyo naman oh, kung ako nanguha marami man ako na kong talbos. Og gaday, grabe tayo yung talong namin Zay. Oh, marami talaga siyang bunga dito Zay. Nanguha talaga, nakakuha rin ako ng apat na piraso Zay. Pero hindi ko muna kinuha yung mga maliliit Zay kasi sayang naman, lalaki pa naman yan. Ngayon lang ako kumuha kasi ihalo ko nga sa ating sabaw. O diba, wa jud ay halong chemical Zay. Diretso jud na ako has tukmarani mo Zay. Og syempre Zay, o tanawag akong buotan na anak Zay. Sabihan ko kasi nahawakan mo yan dahil ako ang manguha. Hawakan mo para hindi tayo mahirapan sa kalisod. O grabe na kayo ng bugutan na iyang dagway kay iyang gisugog pagunit. Og di ana, tapos na tayo manguha ng ating mga talbos, malunggay. Tingnan nyo naman Zay, no? Grabe ka gwafa talaga day ang mga talbos day. Grabe ka greenish. Hoy, greenish. Sus, Ginoo ko, maluoy na lang ta sa tong pinirito, murag na to skeg, murag na malnourished na nung tanawon.
What?
Og syempre day habang nagakure-kure ko day no, di akong ipangsugo ning akong mga junakis day. O dire duol mo dire dali, kay rong wayong muliki. Yan Zay, sinabihan ko talaga yan dito para pag magminyo na kayo, o alam niyo na maglaw-ilaw-oy pag wala kayong ulam, magtanong kayo, maglaw-ilaw-oy lang kayo. To make this story short, Zay, ang wala, ang ending gikatawan ra ang mamang dragon.
Oh no!
And yes, finally naluto ng ating nilaw oy Zay. Yes, manghikop na tagsabaw no. Mga ina tayo Zay pamahaw. Lami kaayo Zay, nasulbad na tong pamahaw Zay, sagula na tog una.